Thank you for joining us for the 89th anniversary of the Office of the Vice President. Yes, ma'am. First question. Kamusta po yung 89th founding anniversary natin? Paano po natin si-celebrate at gagawin ba natin simple o maganda? Simple lang yung celebration natin for the 89th founding anniversary ng Office of the Vice President ngayong taon dahil mahatik kasi yung attention ng opisina do dahil sa apat na piyon na talaga uh, dito sa airing uh, bansa so uh, kanina nakita natin na uh, yun yung uh, simpleng namin uh, dito sa opisina uh, yung guests namin ay yun yung lang dalawa pong mga awardees ng gawad makabansa ng tanggapan ng pangulo Gusto namin i-highlight ng mga kwento nila ng uh, Uh, patriotism at um, pagmamahal uh, sa kapwa uh, si Julian Escorrel and uh, si Christopher uh, de Sila yung mga special guests uh, namin sa anniversary program. Yung mga satellite offices naman namin, uh, meron silang mga hinanda ng mga activity projects um, sa areas ng um, makatogura kay Pikao Island Tingoog Bukidnon Talakang Bukidnon Lingayen Okay. Uh, sa Butig, sa si San Fernando, sa Batuan, sa Mayuayo, sa Hingoog, sa Dula, sa Makato, sa Malay, sa Lingayen, Calacan, Isabela City, at uh, sa National Capital Region, kasama na uh, ang um, So, sa susunod na linggo, uh, lahat yon ay uh, pupuntahan namin para gawin yung mga uh, Thanksgiving 89 mga balong kasi lang po. Wala po bang mga iba pang kaayado o kilalang tao na nagpapotay niya ng pagbating ng anniversary ng OVP? At saka ba't po wala po pumunta ang iba? Oo. Oh. Kaya nga, sabi ko, uh, simple lang yung celebration namin. Uh, Unang-una dahil 89th anniversary lang ito at uh, mas pinaghahandaan namin ang 90th uh, anniversary uh, sa susunod na taon na uh, plano namin. Ibutahin yung mga nakaraang mga pangalawang pangulo. At nahatik uh, nahati nga talaga kasi yung attention ng opisina dahil uh, marami sa mga kababayan natin ang uh, nasa evacuation centers dahil sa uh, bagyo. So, ginawa namin simple na lang para mas marami yung mga personnel ng o Office of the Vice President tumulong sa Disaster Operations Center. Ma'am, um, ano na lang po paghahanda ng OVP po? Ngayon may bagyong pipito. Opo. Oh. Yes, o, so, um, kung ano sinabihan ko na yung aming uh, Disaster Operations Center, kung ano man yung naiwan na budget uh, para sa si November at December at uh, ready na na ipagbigay, uh, ibigay na siya sa mga areas na hindi maserve ng um, national government offices. So unahin muna natin yung uh, DSWD, yung uh, local government units. Tapos kung meron pang mga areas na hindi na naabot or hindi na bigyan, doon, doon kami uh, tutulong para nabibigyan lahat ng mga kababayan natin na nangangailan. Mga kalop, sorry. Ano yung mga uh, ibibigay natin, ma'am, doon sa mga pretentatis? Uh, <coughs> meron kaming uh, relief box, uh, non-food items ito. Uh, usually na binagamit ang um, um, banig, uh, yung mga Uh, personal necessities, yung mga ganon. And then, meron din kami ng food box. ah uh, laman naman ito ay uh, bigas at iba pang mga so, Okay. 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 Ma'am, um, at like yesterday, or okay. last one okay. set right uh, the Senate, right after that, dumiretso po kayo sa Congress for na FATCOM. bakit po bigla kayong napasugod na Um, yes, after nung Senate budget hearing, ako ako sa House of Representatives. Sinamangan ko si uh, dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte sa pag- uh, attend niya sa hearing ng PANCO. Ma'am, you were there until it finished. How was it po? Kasi may nakuhanan ka ng video na kumaganyan ka na, iba-iba na rasyon. So, uh, how was it po? How was it witnessing the hearing? Um, well, uh, pagod talaga ako nung araw na yon dahil ako uh, hindi kasi namin alam po ano mangyayari sa budget hearing so po um uh, the day before at noong umaga na yon naghahanda kami uh, para sa Senate uh, budget hearing um so medyo pagod ako. Nandun na po nandoon nako kasi um yes sinamahan ko si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte and usually kasi hindi siya nakikinig sa mga kasama niya. So, hindi <laughs> sila na uh, tulong sa atin na uh, magisabi, pagsabihan. Uh -oh. So, did you do that, ma'am? Uh, Humingin ang tulong, kasi did you approach him to tell him what supposed to be, ano? Uh, Doon lang sa sinabi nung kasama uh, niya na 6 a.m. pa, meeting. Uh, nagsimula yung araw niya 6 a.m. and mga, mga around 10:30 p.m. na ata yun. Uh, sinabi ng ano na uh, baka low blood sugar na. So ay hindi ko makain. So Nagpaalam okay. ako na ay, excuse na lang siya bata uh, ayaw niya pero naniwala uh, naman siya nung sinabihan namin siya na kumain na muna siya. Pero okay. how was it po? Oh. Kasi earlier the Senate you said uh, you don't expect a fair trial for, I mean for fair hearing for the President. Uh, kayo, you were there mismo. So how was it po? Well, as a lawyer, hindi mo na talaga maintindihan kung ano ang rules na ginagamit uh, sa mga hearings. No? And uh, they use inquiry and, invest, and investigation, interchange of these. So, hindi mo mean, alam if it's an inquiry, you're a research person, if it's an investigation, you're a, a witness or an accused. So, um, saksak sinanggol na kung sa saya ang, ang uh, Okay. Right, ma'am, ma sorry, bless na po. Ah, Ma'am, uh, may mga kumalat na video. The President asked you, I think when you were about to leave na po that time, how was his performance from 1 to 10? What was your answer to him, maybe? Uh, sa sabi niya, kumusta uh, yung performance ko? And I said, the best dramatic actor. So, after <laughs> him <laughs> from 1 to 10, sabi ko, you're at 12. But you mean it. He was really at 12 ma'am Oh, yes. Mengapa bakit best romantic actor? Ah, kayo na lang yung umintindi <laughs> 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 naman sa niya Right. Ma'am, Ma okay, right. Uh, Ma I know na, of course, you were there at the hearing, of course, nandun din si yung inyong si Senator, former Senator Triviales. Eh. of course, hindi ko siya kariban. Saan ko siya kariban? <laughs> <laughs> Pero ma'am, kasi parang nirehase yung, ano, nirehase yung former, yung mga... No contest rin, ha? Nirehase Na mga, yung, ano, yung mga, yung mga bank accounts po ni former President Duterte, ni, ni, ni Mang Adilet, sa kaysa inyo in daw, na joint account daw. And, sabi po ni PRRD na he's willing to to go magbigti magbiktima po in public and he will also push you and your uh, your brothers uh, Kong Colong and Mayor Bastet, to resign daw pag totoo daw po yung bank account. Sure so reaction po ma'am. Oo. Oh, um actually yung listahan ng bank account na yan, bank accounts, madami yan, eh, 'di ba? Noong 2016 and na nilabas. Oo. Oh. Oh ah uh, hanggang ngayon, may file ako niyan. Kasi nung lumabas yan, isa-isa hmm, ko pinuntahan lahat ng bangko. Hmm. At tinanong ko sila isa-isa sa mga nakapangalan sa akin at yung mga accounts. Uh, Meron talagang mga accounts doon na hindi. Hindi alam ng bangko, hindi ko rin alam. Pero nandoon uh, siya sa listahan. So, ang... Uh, tinatanong ko yung bangko, bakit may ganito? Sabi nila baka, baka non-existent talaga yan na mga... So, meron akong accounting nung, even nung mga sinasabi nilang uh, transactions, yes. tinanong ko din yan uh, sa bank. Mm -hmm. Mm -hmm. Okay, sa akin naman po, may buntag, ma'am. Um, while you were at the uh, House Committee on Good Government, ma'am, they handed over a uh, letter of invitation mm -hmm. sa Good Government and Public Accountability. Mm -hmm. What was your initial reaction po, and um, pupunta po ba kayo sa next hearing? Um, Initial reaction ko siguro narinig nila yung hearing ko sa Senate kasi yung, uh, no sorry yung interview ko yes. sa Senate na narinig nila kasi tinanong ako doon bakit hindi ako pumunta sa mga hearing. Sinabi ko kasi hindi ako naiimita. totoo 'yun. Makalimutan ata nila na imbitahin ako. Inimbitahan nila ako isang beses lang doon sa unang-una pumunta ako, umupo ako doon hindi man nila ako tinanong kung nakikita nyo, nakaupo lang ako doon. Uh, ah, nasasayang yung oras ko, kaya nagpaalam ako kung pwede akong umalis. Pinayagan naman nila ako na umalis ako. So, hindi ko alam um, ah, kung bakit. Inibita nila ako, hindi man nila ako binigyan ng mga tanong. Pero, hindi ako aten na ah, sa hearings na susunod. Kasi nandun na ako eh, pumunta na ako, tapos wala man silang ginawa sa akin, pinaupo lang nila ako doon. Pero we plan to send a letter, uh, we plan to say why, and then I plan as well to submit an affidavit about the confidential funds, under oath din yung affidavit na yan. And for all the others, uh, we plan to tell them kung ano yung pwede nilang gawin sa akin. Yeah. Ma'am, additional sa binanggit ni Red, I, though this is not new anymore, binanggit ulit ni Karanyanas yung sinasabing yung kapatid ni po is the drug smoker, even if they kicked your husband po so na si Atherne Mons What's your take on this? Game. Um, siguro mas uh, mas mas po kung sila na lang ang ato ang pagbago ni Ana. Sila na lang ang pasagutin natin si Congressman Pulong Duterte and si Attorney Manassas Cargo. I'm sorry I have to ask this. Sinabi ni Presidente sa hearing na sige bukas na mag-imbestiga ng ICC. Uh, are you worried about this thing? Palabas na rin ang Malacanang saying na if the President will surrender himself, parang wala na rin, parang wala na rin silang magagawa. it's best to be answered by the lawyers. Uh, meron din akong lawyer sa uh, sa ICC, but uh, wala. Hindi kami nakadis nagkausap kasi after nung uh, hearing, so hindi ko alam kung anong way forward ng netong ICC. Pero you think ba the, fam the family has to prepare doon sa naging uh, statement ni President? I mean the the PRRD. Oh, yeah. Sure, so, siguro ang dapat mo na. <laughs> <laughs> Uh, sa akin, uh, wala pa naman eh. Uh, sabi ng mga tinatanggong namin, wala naman ako doon sa complaint, wala pa ako doon sa investigation, wala pa lahat. Thank you, you. you. you ma'am.